Ginugunita ng simbahan ngayong araw si San Bartolome o mas kilala bilang Natanael. Pinapalagay ng maraming dalubhasa na siya ang taong pinuri ni Hesukristo sa Ebanghelyo ni San Juan. Si Natanael ay anak ni Tolomai na taga-Galilea at matalik na kaibigan ni Felipe na nagpakilala sa kanya sa Panginoon. Turo ng Iglesya, si Natanael ang kauna-unahang nagpahayag na si Jesus ang anak ng Diyos. Buong pagmamalaking saad ng simbahan, Saint Bartholomew was a missionary of integrity and contemplation, an apt example for our own age, beset with excessive busyness and confusion regarding the nature of truth. Sa kanyang wagas na pagmamahal sa Panginoon, nilakbay ni Natanael ang mga bansang India, Arabia, Ethiopia, Libya, Parthia, Persia, at iba pang mga lupain sa silangan upang ipangaral si Hesukristo at dalhin ang masaganang bunga ng kaligtasan sa sangkatauhan. Sa simula't simula pa, pinuri na siya ng Panginoon bilang taong walang daya o Israelitang hindi makagagawa ng panlilinlang. Sa pagpapakilala kay Natanael, nagpahayag ng paghanga si Jesus sa kabanalan nito. Batid ng Panginoon ang pagiging sinsero at madasalin ni Natanael. Kaya't iniuugnay at binabanggit ni Kristo ang puno ng igos na may malalim na pakahulugang espiritual sa kanyang pahayag tungkol kay Natanael bilang lalaking walang bahid ng anumang kasinungalingan. Nang marinig nito ang pahayag ng pangitain ni Jesus ukol sa kanya, tumugon si Natanael, "Rabbi, ikaw ang anak ng Diyos, ang hari ng Israel." Sa kasaysayan, nananatili ang record ni San Bartolome bilang kauna-unahang nagpatotoo na si Jesus ang Kristo na inaantabayanang dumating ng mga Hudyo. Matapos dalhin sa maraming lugar ang kanyang pananalig kay Jesus bilang anak ng Diyos, humantong sa wakas ang misyon ni San Bartolome sa pagpapalaganap ng mabuting balita.
Sa utos ni Haring Astyages, siya ay binalatan ng buhay bago tuluyang pinugutan ng ulo. Ayon naman sa ilan, siya'y ipinako sa krus ng patiwarik. Giit ng simbahan, Bartholomew had neither the authority of Peter, nor the eloquence of Paul, nor the mysticism of John, nor the pen of Matthew. However, he had the humility and courage to respond to the call of Jesus, even if it meant preaching His word in obscurity and unrecognized by the world. Nawa, katulad ni San Bartolome, maging bukas tayo sa kilos ng Espiritu sa ating buhay. Magkaroon ng tapang tumugon sa hamon ng Diyos at maging masigasig sa pagkilala, pagmamahal at paglilingkod sa Panginoong Hesukristo, ang anak ng Diyos at Hari ng Israel.